Kabark-bark, nung isang araw may nagchat sa atin para humingi ng tulong dahil wala silang idea kung paano nila ilipat, i-transport ang 2 years old female na Rottweiler patungong Mati. Hindi nila kayang buhatin ito para isakay sa pick-up truck at hindi naman pwedeng ibang tao ang bubuhat nito dahil baka makagat lang. Mabuti na lang at naisipan nila mag-chat sa atin para humingi ng tulong at para ma-assist natin. Pagkadating ko, papasok na sana ako kaagad pero baka sa mukha ni ma'am ang pag-aalalang baka makagat lang ako. Kaya sinisikap niyang lagyan muna ito ng busal bago ako papasukin. Pero dahil sa nakikita ko nahihirapan na si ma'am, kaya ang sabi ko sa kanya,
Okay na ma'am, ibalik lang siya sulod ma'am, isulod lang siya balik. Isulod lang balik. Ana. Sige lang. Sige lang.
Eto na nga mga kabarkbark, nakapasok na ako pero mapapansin niyo sa unang hakbang ko pa lang hindi na ako nagsasalita dahil numpisahan ko na ang orasyon.
Pag-ibutang ko siya sa cage. Ay, sorry, sorry.
At nang matapos ko na ang orasyon, dinikitan ko na at ang naging resulta,
Tara, muduol lagi sa iyaha ma. Ma, muduol lagi sa iyaha.
mga kabarkbark, ang link ng orasyon nasa comment section.
Muduol lagi sa iyaha ma.
Nung nilapit ko ang kamay kong may suot na gloves, hindi niya kinagat kaya hinubad ko na. Pag ganitong reaksyon kasi, safe ka na at pwede mo na itong palabasin. Dahil sayo niyang sumampa, kailangan ko siyang hilain pataas at aalalay naman si ma'am sa pagbuhat para wag itong masakal. Tapos,
Hala, kaluoy ni Isla. Mapagunit daw kay Isla, ma.
this is Harvey Lumagsa of DSD Dog Tutorial Service. Thank you for watching and see you in my next video. Bark bark!